Isa ang lalawigan ng Pana- Palawan sa pinakamagandang lugar, hindi lamang sa ating bansa, kundi kinikilala rin sa buong mundo. At ang yaman pong ito ay hangad nating mapalago ng umunlad ang sektor ng agrikultura dito sa region ninyo. Ang lahat ng ginagawa natin ay naglalayong tiyakin na ang bawat metro ng lupa ay magsisilbing pundasyon ng isang mas maunlad at mas may- maaliwalas na kinabukasan para sa ating mga magsasaka. Isang kinabukasan na puno ng katiyakan, seguridad at pagkakataong umunlad hindi lamang sa sakahan, kung hindi sa bawat aspeto ng inyong buhay. Kaya sabay-sabay natin tahakin ang daang, ang daan tungo sa isang bagong Pilipinas. Isang bansa kung saan ay bawat mamamayan ay may pagkakataon, may dignidad, may pag-asa para sa mas magandang kinabukasan.